Sino pa namang mga tao ang hindi naturalesa na pag tinanong mo o anong memories mo nung bata ka na <laughs> kusang lalabas yun, di mo nga mapigilan kasi ang dami-daming alaala. Honestly, ngayon lang ako nakakilala ng taong walang makuwentong mga specific, makulay, or even nakakatawang uh, nakakatawang alaala sa pagkabata. So lalo lang lumalalim yung misteryo tungkol sa pagkatao ni Mayor Alice Guo. San ba yung childhood nyo? Dito po sa Pilipinas po. Saan po sa Pilipinas? Sa Bamban po. Saan po kayo na panganak? Uh, nakita ko po dito po sa birth certificate ko po, hilot po at iniwanan po ako ng nanay. Hindi, saan kayo na panganak? Uh, nakita ko po dito sa birth certificate ko po, hilot. Hindi, hindi ko po tinatanong yung proseso ng papanganak sa inyo. Saan po? Saan pong lugar sa Pilipinas sa Central Luzon sa Tarlac o sa Banban Tarlac po San po sa Tarlac uh, Matatalaib Tarlac po Ano po Matatalaib Tarlac Is that po Isat na barangay uh, yes po nakita ko po dito sa birth certificate ko po No, so you would have a recollection of your childhood, right? Can you just give us a recollection of your childhood? Mm. Sino po yung best friend nyo? San po kayo nag -aral? Kung meron kayo makamag -anak? Recollections of, mm. you're, you're only 38 years old. You will remember uh, your childhood. I mean, I'm double your age, but I would remember my childhood in Malabon. Your childhood. Mm. I know homeschool, I can't believe anyone is totally homeschooled all her life, yes. Uh, please tell us about your childhood. May uh, mayor Guo. Sabi niyo po ay ayon yung magsinungaling. Pero sa nakaraang mga oras, ang dami ko pa rin pong narinig. Sinabi niyo sa TV interview na iniwan kayo ng nanay niyo pagkapanganak niya. Pero kanina lang inamin niyo na may anak pang sumunod sa inyo at tatlo pa kayo magkakapatid. Sabi niyo nalaman yung kapatid niyo sina Sheila at CMN Guo. Um, um, no, no. Sorry, I'm, I'm suspending already. Uh, pagkatapos ng hearing, pero inamin nyo rin kaninang nagsinuhaling kayo last hearing para protektahan sila. Sabi nyo, hindi nyo kilala si Nancy Gamo na involved sa Pogo, pati mga kumpanya ng pamilya nyo. Pero, nung pinakita na ang pruweba, naalala nyo bigla. Pinipilit nyo na simpleng tao lang kayo, pero ang laman ng sal enyo daan-daang milyong piso. Mayor Guo, pag sisinungaling pa rin po ang paglilihim ng katotohanan, kayo lang ang nakilala kong tao na hindi daw kilala ang kapatid pero magkasama sa travel abroad. nakikipag sa milyong-milyong pisong negosyo na di kilala ang kasosyo. Humihiram ng kotse pero di alam ang pangalan ng hiniraman Nagbenta ng chopper at may utang pa sa inyo, pero di kalala ang pangalan ng sisingilin. Tila sa dami ng assets, kumpanya at property na di maka-keep track at kailangan pang magtanong sa abogado, tila may dagdag bawas pang ginagawa. At lahat ng kasinungalingan o paglilihim na iyan ay mahalaga dahil nasa gitna tayo ng sikreto at sistematikong sindikato na siyang nanloloko sa mga Pilipino at naglalagay sa panganib ng ating mga institusyon at seguridad. Ang pinag-uusapan dito ay pamamahala. Hindi po ito maala-ala mo kaya. Nakulang na lang siguro may nawawalang diary or may lilitaw bang kambal uh, parang maraklara. Teka mga magandangang tanungin na sa test ng pagkapinoy, sino nga ang gumanap sa maraklara? No coaching ha, please. Pero, gaya ng nabanggit kanina, seryoso po tayo dito. Friends, our law enforcement agencies have expressed the desire to share more comprehensive findings in executive session. Findings that involve national security and transnational organized crime. Ang susunod na hearing, pili na lang ang tatawagin namin at ito po ay hindi rin bukas sa media. Kailangan natin na lumabas ang katotohanan. Kailangan natin maintindihan ang punot dulo nito alang-alang sa bayang Pilipinas. Honor, lumaki po ako sa farm. Uh, which farm? Uh, which farm? In what barangay? In uh, what uh, LGU? Barangay Vergen de los Remedios. Pamban Tarlac din po. Uh, different po from the one po sa QJJ, yung katubilang po niya. Um, nabenta po siya year 2000. Hindi ko po malala yung date kung kailan po siya nabenta. Tapos nakabili po ulit ng property po sa tabi at doon po nagtayo ulit. Uh, lumaki po ako sa Farm Your Honor. Tinago po ako ng tatay ko po. Uh, lumaki po ako na ako lang po. Pinupuntahan po ako ng tatay ko po araw-araw. Lumaki kayo mag-isa? Kasama Kas po po ang katulong. Kasama ko po, po yung makasamahan ko po sa farm. And sino po yung makasamahan nyo sa farm? Ah, sino yung katulong na naaalala nyo, pangalan, ah, nationality? At ah. sino yung nag-alaga mula kayong napanganak? Thirty-eight years ago, uh, at pinibisita kayong aman yong mula saan sa bansang China at uh, tell us about your childhood, your honor, sa farm po kalo sa bamban po kalo maki lumaki po ako magisal pinupuntahan po ako ng tatay ko how I wish po no I... uh, okay uh, you cannot grow up alone from a time you were born Opo. so the formative years from age from a time uh, your mother birthed you up to perhaps 10 years old, sino po yung inyong naging caregiver o yaya? Hindi lang pwedeng mag-isa lang po kayo sa farm. Binibisita kayo ng aman nyo mula saan. So, sino po yung sabi nyong kasambahay nyo na nagpalaki sa inyo? Sino po yung sabi nyong mga kaibigan nyo, kasama nyo sa farm? Sino po? Para may... It, it, in short, Apa. I'll be very honest. Apa. Please convince us that you were born in the Philippines that you are Filipino and that you are not what people suspect you to be. That's mm -hmm. first few years of living, formative years. because we want to be convinced that all elected officials are Filipinos and not spies of other countries. So, as a nationally elected official and I won in Tarlac, number one, I think, or two, and I won in Banban, uh, perhaps you even carried me your sample ballot. We have to know. Dibajo. Uh so if you're if you're really Chinese and fronting for other people, go back to your country. But if you are Filipino and you were born here, convince us because we want to be convinced. So I'm trying to help you by trying to make you recall about your childhood. Hindi pwedeng pa kasi parang scripted. Ah uh, kasi I was born on this. This is what I can remember. And then when I ask you the same question, it's the same route. R O T E. So convince us. Uh Your honor, lumaki po ako sa Bamban Tarlac. Lumaki po ako sa farm. Pa paulit-ulit. Apo Anong barangay, anong farm, sino po yung nag-alaga sa inyong sabi nyo na binibisita kayo ng ama nyo, ano yung family situation, sino pong makalaro nyo, kaklase nyo, kung homeschools kayo, sino po nag-homeschool sa inyo, ganun po. Um, Madam Senador, ako po ay lumaki po sa Barangay Virgen de los Remedios, Bamban Tarlac po. Ako po ay isang Filipino. Lumaki po ako kasama po yung mga empleyado po namin sa farm. Ipaprovide ko rin po yung mga pangalan. Come and go din po naman kasi yung mga naging empleyado po. 38 years ago po, Madam Senador, wala po ako talagang maalala ng sobra. Pero meron pa po ako isang kasama ngayon po na matagal na po sa amin, si Mang Boy po, na hanggang ngayon, Kasama ko pa rin po siya. Sa susunod po, baka pwede ko po siya i-present din po dito para makilala niyo po. And in fact, 14 years old pa lang po ako, nagtatrabaho na po ako. Kilala po ako ng barangay chairman na mentioned po kanina na ipapaimbita. At mumibili na po ako ng mais pwede po ako mag po ng mga pangalan po nila na magpapaalam lang po ako sa kanila kung kung, kung, kung pwede ko po sila i-disclose po yung names po nila. Excuse me, San Loren. Kung pwedeng idagdag. Yes. Kung kaugnay nyo lahat ng mga taong ito mula nung pagkabata nyo, pwede nyo bang ikwentos ng ma mahaba-haba ng konti in Kapampangan? Kasi, syempre, ka kausap nyo sila sa sarili nilang lenguahe. Uh, magsalita po kayo sa Kapampangan kung kayo lumaki? Sa... Uh, um, You Madam Senador, konti lang po yung alam ko po sa kapampangan. Uh, ang alam ko po, sobrang konti lang po. Dita okay, po. Uh, what Chinese language do you speak? Fukien or Mandarin? I can speak Fukien po. Okay, speak in Fukien now. Um, bo. More. Tell us um, more about your life in China. Wala po akong life po sa China. Dito po ako lumaki sa Pilipinas po. Tell us about your life in the Philippines and your, tell us about your family in China, in Fukien. Uh, family ko po in China. No, in Fukien. Please tell us about your father, uh, who's from China, and he visits you. Used to visit you when you were a child. And the family of your father in China. And where are you uh, from China? Uh, in Fukien. We have uh, interpreters, and um, perhaps uh, I can understand a little. Yes, po. Guai um, lao pe tui tai Lok Lai continue gua um, gua uh, in english the interpretation would be my father is from china i am not a chinese i am a filipino i mean you're obviously half chinese because if you if your father is full chinese and your mother you claim is filipino right uh, your honor ako po ay filipino at ang tatay ko po ay chinese ako po ay hindi man po full blooded po na 100% po na filipino dahil po sa tatay ko ako po isang filipino ko what was the situation uh, mayor go in no 1986 when you were born uh, where was your mother? Where were your parents? And, sang binibisita kayo ng iyong ama at ang kasaman yung lumakay? I see no. Fill in the blanks, please. Uh, your Honor, 1986 oh, yes. po, no pinanganak po po, wala po kung any knowledge po. Nung dahil baby pa po ako po ako noon, lumaki po ako, na, may, nakikita po ako mga kasama po ng, naging kasama po, naging partner po ng tatay ko po. At um, lumaki po ako sa farm, isa na rin po si, yung na-mention ko po nung nakaraan po na Senate hearing, si Teacher Ruby Lim po, nakasama ko rin po siya. So tell us more, I know that time is up now. Uh, tell us more in Fukien, your childhood situation. I don't want to be intrusive um, and there's no reason to explain about Or all of us have imperfect lives but tell us about your childhood so we get to know you better and your Chinese playmates if any Filipino associates or playmates is if any and your family in China uh, in Fukuoka uh, so We want to hear you speak your language. Ang language ko po ay Tagalog po, Senador. Ako po ay isang Filipino. Sa yes. farm po, ang gamit po ng namin lingwahe po ay Tagalog po. But speak Phukian. I just want to I hear it. I can speak Phukian po, pero yes. ang ginagamit po na lingwahe po sa farm po ay Tagalog. Ay There's nothing wrong with knowing languages. Yes, I, po. I, I, if you're good in Phukian, speak it, right? For Let's after talk. all, your father's Chinese and you're half Chinese. Uh, Madam, Don't be ashamed of that. Opo, uh, hindi naman po ako nahihiya, hindi naman po ako na-ashamed. Uh, Madam Senador, mas kaya ko po ikwento na mas, mas uh, fluent sa Tagalog kasi yan naman po ang mother tongue ko po kaysa sa, po sa Chinese language po. Kaya ako okay lang po na ikwento ko po in Tagalog. Okay, proceed. If you don't like to speak the language of your father, uh, then uh, speak in Filipino. Um, Lumaki po ako sa farm, 14 years old pa lang po ako. Nag-aalaga na po ako ng baboy. Uh, ako nagpapaanak, ako rin po nagbebenta po ng mga fatteners po na nilalabas po ng uh, farm. Medyo hindi po yung negosyo. Mula po 1986 when you were born, uh, your recollection, 86 to the time you obtained your birth certificate in 2005. Um, Madam senator po, nung maliit na maliit pa lang po ako, nung 1986 po, wala na po malala. Although, ayoko po, po talaga ma-mention yung word na wala po malala, pero wala po talaga ako No, I'm not asking about the day you were born. Obviously, nobody knows that. Any of us. I said, 86 to 205. Between the day you were born... and nine years old, you would have some recollection. Eh, ako nga po, doble ng age nyo, naaalala ko pa yung childhood ko na ako ay five years old eh. Kilala ko pa yung grade school teachers ko eh. Yun lang po. O, uh, uh, wag tayo magpilosopo po dito. I mean, obviously, po. I'm not asking you, how was it when you were born? Hindi po. From 1986 to 2005. Um, Madam Senator, lumaki po ako sa farm. Kinulong ko na ulit, ulit, naman, parang memoryado nyo. Oh, kasi kino-coach ka ng lawyers mo siguro. Uh, just, you know, magkwento. Parang kaibigan. Parang nagpunta senador sa sa'yo, oh, Mayor, kamusta na kayo? Kamusta ang buhay niyo dito? Napangan na kayo sa farm. How was your life when you were born? O, oh, ganun. Sino yung neighbors nyo? Playmates nyo? Paano yung pamilya? Binibisita ka ng ama mo? Ganun. Kwento lang. Uh, Madam Senator, gusto ko Filipino, as you claim. Opo, gustong-gusto ko po magkwento. Ang playmates ko po doon sa farm ay yung mga dati po na empleyado rin po. Kaminggo go po yung mga tao pero may mga luma, mga matatagal po po may empleyado. Pagbalik ko po ngayon araw, hahanapin ko po sila at sa susunod po na Senate hearing, isasama ko na lang din Ako, po sila. Ako, aaralin pa ng mga abogado. Teka po, uh, anything, when I say... Your first ten years of your life, the first nine years of your life. Kilala pa isang abogado Anyway, um, the first nine years of your life, what is the first image that comes? Um, Tell us about your your farm life. Must be a charming, idyllic life, right? Oh I nasa nasa loob pong nasa ako farm. Di po ako pinag-aaral po ng tatay ko po. And then tuturo po sa akin si Teacher Rubilim po na namanisong ko po ng nakaraan si, na Senate hearing. And how I wish po really, Madam Senator, na I have a perfect life po. However no, po, po pinalakay po, po sa No, talk about imperfections or perfection. Kwento lang nga eh. Opo, Nine, ten years po. Siyempre man, Mayor, may maalala, thirty-eight ka lang eh. Opo. Opo. Sa farm nga po ko lumaki po, Madam Senator. No hindi po naging normal po. Hindi po naging hindi normal po yung ba, buhay I'm asking ko? nga, normal or uh, if... Uh, Madam Chair, I know that time is limited and... Uh, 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 I would want to get to know the mayor. Uh, okay. As I said, we're giving you the opportunity to prove to us that you are Filipino. Okay. Uh, uh, we ask you the questions which I would ask normal people.